What's up mga mananap?
Go, go, go.
Di kita yan ha may Old Kawayan. Nag-aayos pa man ni Tatay. Shout out lang kita. Shout out kan Biggs Fishing Today. Angler Sims Diary, Kongski TV,
Pulis Mangagat,
Pulis Mananagat, Granter Fishing Adventure, Kapicious Channel. Hello mga master.
Kabuhat ka mo.
Kapicious Channel. Pag magising na kayo mga bossing.
Yung mga kalag ni Kwan.
Kabuhat ka mo.
Sige, padayon.
Kongski Fishing TV, Hello Master, Idol, Sibara Fishing Adventure, Hello Master Kit, Doc Kit,
Yes.
Takol Monster, Born to Fish TV, Chucks Pinoy Fishing TV, Kuya Nel TV, Fishing with Sarge, Moto Angler TV, Boss Moto Angler,
Bakit naman? Delphin, <laughs> shout out Delphin.
Fishing with Sarge, Sam Lodor, Calatagan, Noob Angler, Parekoy TV, Katigas Fishing TV, Fish with Marlon, Bal Fishing, Kabiwas TV, Bukata TV, Randy Fishing TV, Chris Pardo, Snabero TV. Boss, ingat tayo ngayon. Fish on!
Di ako kan tatay dapit kay sigurado di ra di ma ano, di ra matuwad.
Amat ko na, kuan.
Masakay na kami. Kay ito ra nga duwa kay kuan na tira. Sa na ito nira ka truck. Bugat. Yan.
Yeah!
Ayan mga mananap. Nandito na po tayo ngayon sa New Kawayan. Nung dati yung last week, Old Kawayan yon, ngayon New Kawayan.
Sa susunod, latest.
Oh, yung sa susunod naman, ano, future pa yon, future Kawayan. <laughs> Ayan mga master, pupunta tayo ngayon sa isang isla na walang katao-tao. Ang meron lang isda. Okay. Di ba? Ayan mga mananap. Tay, good morning. <laughs> Kambal to ko po yung gamit naming sakayan. Magkadikit.
Sulog didi, masulog. Hindi ka maluyo. Haluyo ka mo, haluyo. Oo. Masulog nila.
Sige.
Ano nila sulog.
May da kasi nga di larom.
Ha?
May da nga di larom nga parte.
Oo.
Ano ka mo didi?
Oo.
Sige, dala.
Ayan. Nandito na tayo sa spot. Magse-set up muna kami mga master. Ayan. Nandito na tayo sa ating base camp. Kampo ng mga Team Sibara. Fish on, fish on. Napalag balit.
Ah, dahil na rom.
Yo mga mananap. Bait and wait tapos casting tayo. Mga mananap. Bait and wait tapos casting tayo. Matching one big time.
Check this out.
Yan mga mananap, casting lang muna tayo habang naghihintay tayo sa ating bait and wait. Ayan mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong suporta sa panonood ng ating YouTube channel. More fish on sa inyong lahat. Nakakailang cast na rin po tayo at wala pang strike. So yung dalawa nating kasama, nagpunta muna sila dun sa, inikot muna nila yung isla para makita kung may isda. Ayan mga mananap. Ayan mga master. Ganito po kaganda yung spot natin. Yung ginagawa po natin ngayon master, pizza slice. Ayan. Hindi lang sa isang spot, ka mag-casting. Yung gamit pala nating lure galing Sibara Tackle Shop, Redhead. Ayan mga manap. Sana may mahuli tayo nito. Wala pa rin kumakagat mga mananap, mga master. Ikot ulit.
Baka may mga technique kayo dyan mga master para maraming fish on. Paturo ako. Lagay ko parang may naghintay doon ah. Okay mga master, samahan nyo lang muna ako sa pagkakast ha. Huwag kayo mainip. Palagay ko mga master, mayroong nagbadil na naman eh. Mayroong kuda doon no. Mayroong barakuda doon na patay. Yun no. Pangit talaga master pag may ganun no. Kaya yung gagawin na lang natin, enjoy fishing. At kayo mga master, mag-ingat po kayo sa mga fishing session nyo. Lalo na sa mga nagjijigging. Mag-ingat po kayo. Tapos yung mga nagmumotor, ayan. Daming basura master oh. Lalagyan ko lang muna ng music tong fishing natin ha, mga master. Para hindi masyadong ano.
Yan mga mananap. Oras po natin ngayon ay alas 11 na po ng umaga. Catch update. Lahat kami ay nakahuli na. Hindi na kami zero. Yan guys, Manolo. Yan mga mananap. Mga master, iikot na kami ng isla. Mga patay na yung mga pang bait and wait namin. Kaya dito na kami. Good. Balo. Sayang. Mamaw lagi. Balad to. Balad to balo. Fish on, fish on. Tingag, tingag. Ang ginagawa ni Noel. Wow! Ano yung kutsilyo? Bro.
Hindi lagi ito ba to? Manan.
Fish on, fish on. Putis.
Biling nga bangin parang kan Manolo nagtago lang sila.
Naka-skip. Dako pagod. Yan mga mananap. Oras po natin ay alas 2:45 ng hapon. Napapagod na po ang ating mga kaibigan. Ayan. Dahil sa dami ng aming sibad. Dahil sa dami ng aming sibad. Ito. Kito. <laughs> Okay. Nandito na yung sundo namin. At uuwi na kami. At ito po yung una nyong dapat tandaan kapag uuwi na. Huwag mag-iwan ng basura.
Basura.
Ayan. Memories na lang. Iwan natin memories.
Tatay.
Wala na, nagkatulog ako.
Ha?
Nagkatulog ako.
Tulog ka?
Buti lang ginising ng asawa ko.
Kailang. Sakto mo na alas 3 na.
Ayan mga master. Kami ay uuwi na dahil ang oras
Uuwi na.
Nakarami, nakarami.
Maraming kuwan, maliliit lang.
maliit.
Oh, di mali basta mayroon.
Wala ka, babayan ka. Wala ka. <laughs> Ayan mga master.
Magila ko ata.
Kami ay aalis na.
Nagpinanmicturon ka nil.
Ha?
Pinanmicturon ka.
Oo. Ako la. Yan mga master. Ayan mga mananap.
Nil.
Ano?
Bigay ito nga bura.
Ano man?
Kuha makuti kay kanan so.
Ito yung kuwan.
Nangangawil ka, tay?
Balyena.
Nangangawil ka?
Usahay pag walang trabaho.
Balik.
Ay, dapat ka naman ni.
<laughs>
Ay, malang din mga ligid.
Hindi na.
Mga piste. Kaso lang, damot sangitan, mga pisi.
Ah,
Pag silbihan dako, di na kukuha kaya na nakuha pa yung pisi. Lambot pa rin.